Yan, makapag-apply nga. At sa puntong ito, makakausap naman natin ang ating susunod na complainant na si Bernadette Ruiz.
Ang kanilang reklamo, wala pa ring 13-month pay, delayed po ang sahod at pinapabali lang daw sila. Wala rin din po itong payslip at hindi po sila pinapayagang mag-leave. Walang off. Okay. Ma'am Bernadette Ruiz, magandang umaga po.
Magandang umaga po, ma'am.
Ma'am, kayo po ay taga Power Building Care and General Services. Ma'am, saan po kayo nakaposte? Saan po kayo naka-destino, ma'am?
Ma'am, bali sa ano po kami, sa Hospital ng Trece.
Trece Martires, Cavite po.
Opo, ma'am.
Okay, magkano po ang, Kuya Nelson, magkano ba ang minimum sa Trece?
Sa Cavite to, no?
Opo. Ma'am, tawag po dito, yung 13-month pay niyo po ay hindi po ibinibigay o nakapagbali na po sila sa inyo?
Hindi pa po, ma'am. Wala pa po silang binibigay hanggang ngayon po.
Ano pong kinakatwiran nila, ma'am?
Nung last po, ma'am, tumawag yung supervisor po namin, ang sabi daw po sa kanila, hindi pa po daw sila nakakasingil.
Sa kanilang ano. Oo, pero kahit
Oo, sa kanilang...
Opo.
hindi sila nakakasingil, obligado po silang bayaran kayo, ma'am, ng nararapat. Anyway, ma'am, nasa minimum naman kayo and nasa linya na po natin.
Opo, ma'am.
Ito pong si Corazon Casillas, ang supervisor po ng Power Clean Building Care and General Services. Magandang umaga po, Ma'am Corazon.
Yes po, ma'am. Magandang umaga din po.
Ma'am, magandang umaga. Si Shari po and si Congresswoman Nina Taduran po. Ma'am, bakit po hindi pa po naibibigay ang kanilang 13-month? Dapat po on or before December 24 ay naibigay na po natin ito sa mga housekeeper po natin.
Opo. Ma'am, pinaprocess na po ngayon.
Ngayon po, makukuha nila, ma'am?
Either mamayang gabi or bukas po ng umaga.
Ma'am, baka pwede kung kaya. Ngayon, ma'am, ha, ihabol natin.
Opo, opo, ma'am. Nandito po nga po ako sa bangko, ma'am. Ngayon, nakapila.
Ayun naman pala, mabilis naman kausap.
At dapat, Ma'am Corazon, ayun pala, palakpakan natin.
<laughs>
Ma'am Corazon, dapat kompleto yung 13th month pay nitong ating mga housekeepers.
Opo, Yes, ma'am.
Ayun. At saka wala nang bali-bali at delayed ang sweldo, ha.
<laughs> Yes po, ma'am.
Kailangan, oo, on time, kahit may pandemic, hindi rason yun. So, salamat. For today po, maibibigay niya sa lahat ng mga housekeepers.
Opo, opo, ma'am.
Ayan, good news. Ay, yun ang magandang kausap.
Madali kausap ko.
Sana lahat ng respondent ganito eh.
Opo.
May solusyon nakatingnan.
Opo, ma'am, kanina pa nga. Ma'am, actually, kahapon pa po akong nakilos. Nag-follow up po ako ng Kapitolyo. Tapos ngayon, Ngayon may papasok kami sa bangko para po mamayang gabi or bukas po ng umaga makakuha na po.
Ay, salamat naman, ma'am. Pero, ma'am, sa susunod po, sana hindi na ma-delayed yung 13th month pay nila sa mga susunod pang taon. Kasi kawawa naman itong mga housekeepers.
Yes, ma'am. Ma'am, sisikapin po namin, ma'am, na hindi na po malate.
Nagpasko silang walang 13th month. Okay. Sige po. Salamat muli sa inyo. Mabuhay po kayo. And,
Apo, salamat po.
Ay, ma'am, maisingit ko lang po. Ma'am, yung leave po nila ha, bigyan niyo po sila ng off.
meron pa.
Balita ko po, wala po silang off.
Yes po, ma'am. May off naman po sila.
Tama po ba, Ma'am Bernadette?
Ma'am, 5 days leave po namin. Wala po.
At no pay slip. O, so,
5
Wala ring
Ay,
days leave
payslip.
ma'am.
with pay po.
oo. Dapat
Opo.
Ang payslip, di ba nagbigay na ng payslip?
ma-address yon.
Ang hindi pa lang nila na ibibigay itong mga latest natin, di ba? Yung mula February na ibigay na hanggang May. Bali yung ditong papunta sa December, yun ang hindi pa po na ibibigay. Pero nagawa na po sa office, ma'am. Wala lang pong magdala.
Katagal naman marinig yun. <laughs> Kaya, ma'am, ganito po ha, tawag dito. Ma'am Bernadette, gusto niyo po bang kausapin itong si Ma'am Corazon?
Corazon.
Sige po, ma'am.
Sige po, ma'am, nakikinig po siya. Kausapin niyo po.
Ah, madam.
Yes, ano, Badet, kaya ka pala nag-off.
Eto nag-ano na ako, madam, kasi na namumroblema na yung mga tropa. Naglakas loob na ako kay Idol Tulfo na magpaano kasi nga hanggang ngayon wala pa tayong ano, hindi pa update ang sweldo natin tsaka ang 13th month pay natin, madam.
Oo. Oo, oo naman, siyempre.
Oo. Oo, madam.
Okay lang yon.
Sana naman, madam, itong pag-ano ko na to, madam, walang mai-issue na tatanggalin ako, ganito, ganyang, madam, ha?
Oo.
Kasi itong ginawa ko para sa atin lahat, hindi lang para sa akin, madam. Karapatan nating lahat bilang housekeeping.
Ay, Badet, Badet, Bernadette, ako naman ay walang karapatang magtanggal, hindi naman ako ang may-ari, di ba?
Yes. Oo.
Alam mo naman yan, hindi naman ako ang may-ari.
Oo po, madam. Oo. Alam ko naman, madam, na supervisor ka at karapatan mo rin yung ganon. Eh, tulad nga ng ang agency natin, ang may problema, ang may-ari. Kaya naman kung ano yung sinasabi ng agency natin, sinusunod niyo lang din po, ma'am.
Kaya nga,
Pero Ma'am Corazon, wag niyo pong tatanggalin yung mga tao niyo ha. Illegal dismissal po yan.
hindi, hindi, ma'am. Siyempre ako naman, ma'am, na naiintindihan ko rin yung nararamdaman kasi ganun din po, ma'am, ako.
Opo, ha? Huwag niyong papag-initan yung mga staff niyo, ma'am, ha?
Hindi rin naman, kumbaga, ganun din.
Opo, ma'am.
Kumbaga, kung di sila nakakasahod, ako ganun din. Siyempre, ma'am, naiintindihan naman natin yan.
Ah, okay. Pantay-pantay lang naman. Pero ma'am ha, maraming salamat po and umaasa po kami na after this call, eh maibibigay niyo po kung kaya pong ihabol ngayon, eh para mas masaya po yung kanilang New Year,
Opo, ma'am.
Oo nga po, ma'am, eh, para masaya ang bagong taon.
ihabol po natin.
Di,
Iyon. Buenas yun, ma'am. Buenas yun. Nagbibigay po kayo ng, oo.
opo.
Sige po.
Thank you.
Actually, ma'am, nandito na kami sa Land Bank eh.
Mhm.
Na pipila na kami para yung cheque ay maipasok.
Ayun. Ayun, okay.
Okay. Thank you, Cheque.
Thank you, thank you. Ma'am Corazon, maraming maraming salamat po ha at ang bilis niyo pong kausap.
Okay po, marami pong salamat.
Happy New Year po.
Pero in cash nyo kaagad kasi hanggang ngayon na lang ata <laughs> yung bangko.
Yes po.
Eh, sana po hindi mahaba ang pila.
O, in cash nyo agad. Sige, Ma'am Corazon.
Hindi, hindi yan, ma'am.
Hindi yan. Sige, at least maaga pa naman eh.
Hindi yan, ma'am. Manalig tayo.
Maaga pa naman. Sige. <laughs> Thank you, Ma'am Corazon Casillas.